Grabe, puta ko ng twenty thousand lang pang birthday ni Maxi. Uh, kaya panoorin nyo to kung ano nangyari guys. For today's video, ito nga guys, pupunta naman kami guys sa bayan dahil birthday ni Maxi. Ayan, kasama ko si Mudra, ako at saka si kapatid ko at saka si Yanyan at saka pamangkin kong dalawa. At syempre guys, ayan, pabiyahe na kami, punta kami sa bayan guys. Syempre kailangan namin puntahan. Eh syempre, walang iba kundi ang simbahan. Kailangan natin magpasalamat. At hindi ako nakapagsimba last month. Ay, last month nakasimba pala ako. Ayun nga, pabiyahe na kami guys. From boom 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 boom. At, at, at ito nga guys, naglalakad na kami papuntang simbahan. At syempre guys, alam niyo naman pag uh, nagsisimba tayo, kailangan natin magpasalamat. Ayan, kasama ko sila Mudra. Ayan, nandiyan kami guys sa Tarlac City yan guys, sa Tarlac Cathedral. Yan po yung pinakamalaking simbahan dito sa aming bayan sa Tarlac City. At ka, ano lang yan guys, sa harap po siya ng uh, plaza. Ayan, at saka sa mismong munisipyo namin. Ayan, papunta na kami kasi nandiyan kami sa may ano, sa may kabilang pinto kasi nga yung pinaka front door nila is nakasara pa. Kaya ang gumawa namin, ang ginawa namin, ginawa namin, <laughs> nabubulo talaga ako no guys. At dito kami sa kabila. Ayan, papunta na kami sa, kami sa kabila at ako'y nag-video-video muna ng konti dyan sa mismong harap ng simbahan. At siyempre, bibidyo ko na yung sa loob. Hindi pwede walang mag-video sa loob guys. Nakakaya. Ayan. At ako'y pupunta ka na kami. Ayan, nauuna pa nga si Maxi, yung birthday boy. Ayan o. Magti three years old na po siya ngayon dahil uh, ay uh, binata na niya. Mga ilang araw, mga ilang buwan na lang yan sigurado. Ayan po. At ako'y nagdarasal po dyan. Basta nasa akin na lang kung ano yung pinagdarasal ko guys. Siyempre kasama kayo sa lahat po ng mga followers ko na nakasubaybay sa akin. Thank you po. At siyempre, <laughs> papunta na kami sa ano guys, papunta na kami sa mismong Mang Inasal. Siyempre, at pumili ako muna ako ng uh, butter rolled cake. Ayan, nandito na naman kami after namin kumain guys. Hindi ko na binidyo kasi nga, basta hindi ko na binidyo yung kasi medyo ano, alam niyo na, mahirap na. Kaya ang ginawa namin namin after namin Mang Inasal, pumunta kami sa sa mismong ano, sa mismong Magic Star para maglaro. At ito, pauwi na nga kami guys. Pauwi na kami dahil tapos na ang birthday yan. At bumili na kami ng pansit guys. Siyempre, pansit lang. Konti lang. At siyempre, importante pampahaba. Ayan na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Maxi. Yun lang. Thank you po sa sponsor ng cake. Maraming salamat. Hindi na hindi siya nagpabanggit. Kaya thank you so
Happy birthday to you.